So, ngayon mga ka-idol, nandito na tayo, bumabalik na tayo sa
Mga dulog.
Ano?
Dapitan. Tapos, ano mga ka-idol,
Dulog vlogs ba?
Naroon man yung motor ito lagi.
single ra mo gamit.
Ilang duha
So mga ka-idol, ito na yung bagong gawa na to mga ka-idol. Ito, matibay na to kasi gawa ng na puthaw. <clears throat> So shout out sa ating mga kasama, si ano Boy Pasiyaw Mix Vlog, Si ano si Willard.
Pogi.
So kanyang tricycle yan sa yung sa
Pogi vlog.
Terus ba?
tuwa gitong gidala mga ka-idol to.
Ta.
Wala niya kalis nga tools.
Wala pa na tauran.
Gawas na yung mga banda.
So mga ka-idol, <coughs> so manghilam manguram ko kanang kuan sa kang idol kanang tools kay wa koy tools.
Ano na kay auntie ba de?
Wala, 1.5 yun.
Lapa ba de?
Ha?
1.5 yun.
3 mil ang nagasto tanan.
Ano man?
Koy.
1,000 ang kuan, ang katong kuan. So mga ka-idol, ang nagasto sa lahat 3 mil kasi yung ano mga ka-idol, ito yung nasa gitna, yung nilaga, yung ano ginagawa 1.5 yun.
No, na butaon oh, butaon. Ah, ba de oh?
Tapos yung fabricate dito sa ano sa gilid ipa kanan ito ano 1,000 to 2.5.
Ano ba de? Practice ka ba de?
Tapos yung pakyaw natin 500, kaya 3,000 lahat ng nagastos natin ngayon mga ka-idol. So kahit piso mga ka-idol, wala akong gastos nito. Kaya kasi napapasalamat ako <coughs> sa aking ante. So salamat kayo ante sa so yung yan kanila sa Panginoon, sa yung si Lord nang bahala sa iyo kasi yung sobrang mong bait, kaya yung tinutulungan niyo kami yung problema ko. So sa panghanap buhay.
Ah, Lardo.
Ah.
Ito ay may tools din si ano si Idol oh. Pinahirap tayo ng tools. Si Idol Boy Pasiyaw. <clears throat> Buti maraming mga kaibigan tayo na mga tricycle driver, mababait talaga mga ano natin mga
Pila gipabayad mo sa kalibo gipabayad nagpa fabricate.
oh kini lang fabricate sa kalibo. Then kini siya 2 2 5 1 5. Oh, grabe. Ako iya parang maiyak ako sa ano mga idol kasi napaka walang wala talaga ako.
Ah, di ba sakto ba kung ingano mo kinahanglan pa naa diha.
Hindi ra ito dili da.
Dito grabe ana.
Ha?
Giligunan man na ako, karinahan di.
<clears throat> Nilagnat pa ako ngayon mga idol.
Ang gani mo may kung
So nagpasalamat ako sa Panginoon sa lahat ng mga viewers natin, mga bagong viewers, sa dating mga viewers, maraming maraming salamat.
Liko no ne. Matulog pa ka diri kay
Ah, di kani may dagko gyud ni Lord.
Okay.
Kani naman goy dagko na ni pon.
Mutuyok man gud kung wala ni gikan.
Mo ang gipa ko na lang din ana man siya pila man na boss ako. Kini sa kalibo niya akong kanan di akong tira ni. Di kini dari 15 25 tanan ang nagasto.
Pwede mo hangyo gamay ra man tagtrabaho.
Wala mo man.
Grabe pa siya 1,000.
Oh, grabe pagkakan.
1,000 ra gali nang pagkuan kanang pag spoklis ani.
Ay.
Dala na ang taan na diha.
Gani. <laughs> Iba to siya. Imo magipatrabaho dito, wala unta.
Dili mahangyo.
Wala unta no trabaho dito.
May pagdiha na lang nimo gipatrabaho sa Lawano.
So
Kini rin magipatrabaho.
may pa to dito lagi. May pa dito na to hapon gipa kwanto gipa tira tong kuan katong dari ba.
Pero solid no niya kay man man niya ah.
Ang gibutangan na bolt man na.
Solid man niya ang trabaho.
Mga bolt ma dol. Dili man na katong kabilya.
Iya may gibarinahan oh.
Lagi ang delikado mo kanina po'y dagon god.
Barinahan man na. Haman.
Sibako kanay dagon.
Dili na.
Papalit kag bag-o.
Haman daw dol. Manang.
Kani hub.
Ah, dili na na.
Ang kini kini. Kini.
Gahi na gahi.
Ang kini mismo kini kini lingin.
Ah, di na na. Solid yung trabaho mo ang mahal.
So pa ano unsa yung istorya nimo?
Sa kalibo ra na magpa-spokles kanini ang
Bade? Ah, solid.
Solid man. Solid.
solid supporters ni Jardin TV.
Alright mga ka. Si Idol Boy pa siya oh. So si Dong's Vlog wa pa nakabalik.
Solid man ako. Pulo na katuig man eh, maguba pa eh.
Pila?
Pulo katuig eh, maguba.
Ay parang pulo ka to. Ikana pa river na po na siya kay <coughs> gingon siya nga yang warranty kay 5 years man yung warranty.
<laughs> Kung mo nagkuha,
5 years na lang eh, 10 years na to.
wala may forever yung tingali.
5 years na kuno yung warranty. So mga idol, yung paggawa niya sa kuan bakal, yung sa gitna, ano yung gasto niya ay yung warranty, may 5 years yung warranty niya.
Guba man ang relasyon, <laughs> balik. Slikon pa ang relasyon kita ani.
So marami na kami dito na dumating na si Dong's Vlog.
Guba kay ang relasyon, ganun balik.
Napakadami nating mga kaibigan dito mga idol.
<laughs> Ilo.
So napaka mga ano, mga mayong tao, mga butan.
Okay. Ano?
<coughs>
Ara oh. Pagtuon bugayo ba ano ko nang
Yan.
na oh.
Nagasaba. Na.
Yan. Si Dong's Vlog oh, naabot si Dong's Vlog oh.
Nanadakan.
Oh.
Hello, ay mga idol.
Oh, gikan siya naghatod sa pasahero ganiya.
Nanadakan man siya pagkuan ani.
Ini balon.
Ingon lagi ko gahapon nga di ana na lang. 1,000 kayo pero okay man kay iyang gitusok magdari oh.
Sa dol mo dili ra mo balik ra dili.
<laughs> Balik.
Lagi pero mahal lagi.
Ha?
Mahal lagi kayo.
Balik.
Mahal kayo eh.
Ha?
Balik.
Baliktad ni, baliktad.
Mahal kayo 1,000. Ingon biya ko gahapon nga di ana.
Dol, sakto ra dol pagbutang nako, sakto ra ni pagbutang o baliktad.
Sakto ra man na.
Ano man eh?
Yang balik oh. <laughs> Sama ni break. <laughs>
Ah, pali.
Akin ni may nabali. Ah.
Ano man ang nasuso man?
Agi itong nakaon lagi.
Pero ba diyo, hili kusgan ka ba di?
Ato agi atong pagtao diha oh. Tong gihang pa temporary.
Ah, ano?
Wala na so yun.
Unsa man ni? Mura man lagi ipapitlan lang.
Di ko na gikan na sa ilalom.
Tuyok na.
Di ba katong traha gikuan hingawas.
Basta sobra ka hugot ang bearing ra ba dali kay mabuak. Pod. Na sobra ka hugot bitaw.
Bearing.
Kiyugtan ra ba kaya, idol?
Ano ba diyo?
Dili. Importante Importante nang hugot.
Dili man tuyok ra ba? Dili mo tuyok. Dili mo tuyok.
Pero sobra dali kay mabuak ang bearing. Di pasirba lang na.
Ingon na man ako.
Ako dito nga sobra ka hugot ako kang ibalik ipa wangwangan ako gamay.
Wangwangan mo gamay. Ingon na man ako ha. Sukod man kay na.
Kay hugot kayo dali kay mabuak.
Dala mo luag ra na.
Dali kay mabuak.
Muluwag ra man og kuan mo mudagan. Sukod man na niya atong katong ana bitaw. Gaana
Lagi pero kato lagi ko ha, sobra ka hugot. Dali kay buak ko ng bearing.
Ang lupot atay.
Ay nalo.
Kan manilip dia.
<laughs> Giubo ko. Grabe guys, giubo ko guys.
1,000 kayo pa kuan na ni oh.
Kanara.
Basta ning diri oh.
Napaha na bu na kan ba yun na oh. Damage pag yun na napaha ko.
Ay pagwa na lang kani sukol na tol. Wala diyan na lang ta to.
Nanay ka naman yang ano naman pag ana niya pag guman niya kana. Pag guman niya buho.
Mo to ta akong ingon gapon nga, di ba ingon ko nimo gapon nga eh, dalas ana sa kuan basig makabrator ka.
Gyud katulang kanira may importante man.
Oh, kana ra may
Ang ako mamulihok man gud.
Ana.
Abi na ako makabrato ra makakanto. Basi abi na ako madala rag 500 kana 500 500 ang kuan. Basig mabayad ako 2,000 ra tanan. Ah, 25 man day.
Ano sulay hangyo lang sa pagtapi kay
Mura magyapon na ba di? Ba di?
Ha?
Mura gyapon na ba di?
Man, kani man atong itupong dia oh.
Ah.
Ang spacer gisumpay na pod.
Wala, nasa spacer na dito. Yang gisukdan. Haom kay na spacer ani nga. Mo di kay matuyok ko. Matuyok ra kay na ni gandol.
Tuyok ni pero wala di ba ka ni sobra gi ka kuan.
Adol.
Baka ni sobra ka
Ka hugot.
Wala sakto na. Luag ra na.
Basta kay sobra ka hugot pod dali gyud buak ang bearing.
Dali gid buak.
Yan buak. Sitting kayo.
Sitting kayo.
So shout out sa lahat ng mga laging sumusuporta natin dyan. Sa mga bagong mga viewers, dating mga viewers, sa shout out sa lahat mga OFW, sa mga tricycle driver, sa lahat ng mga biyahe ngayon, so nagtatrabaho.
Kay mo tingog ba?
So, hinay ko no kayong tingog, sabi ni Idol. So, Lakasan ko raw ang boses ko.
Kasama boses mo. Tulad nito.
<clears throat> Parang ganito talaga ang boses ko mga idol. Mahina talaga kasi maliit ako eh. Pag maliit ng tao, mahina yung boses.
Dugong dol. Sa cellphone di madugog.
So kayo na lang mag ano guys, yung maintindi sa akin kasi yan, may stand oh.
Stand oh.
Ah, stand.
Dito sa kuan muli.
Sige, sige.
Kuha na ko nandun.
Sige dol.
Asa man ibutang?
Kaya sa mulyi.
Re.
La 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 la. Wala ni dia sa muli ra dol.
Sa mulyi, eh, sa kuan sa kanang mulyi ba?
Ah, mo liyan eh.
Kana kana.
Kini?
Oh.
Okay na. Butang. Okay, ikaw hindi. <clears throat> So, ang gagawa nito nga ron si Willard.
Sama eh.
Kana sila nga nara bang kap. Kung mag-single siguro to.
Bang single ah. Sirit kayo. Kusog lagi po kay tubil.
Bisa mag-single.
Ay, gagaw na ko.
Ay, gagaw. Fisher na bale.
So guys, abang-abangan na natin guys pagkatapos ng paggawa nito guys.
Mana sulod ang
So maraming maraming salamat sa kay Auntie sa inyong mga laging sumusuporta. Daghang salamat. Thank you for watching guys. So abang-abangan niyo guys pagkatapos ito guys.